So shoutout din sa ating star sender. Sa mga paps natin dyan na gusto magpa-shoutout sa atin, so comment lang kayo sa comment section ko. So shoutout natin lahat yan. Kahit pa paano naman naganapan ko paunti-unti, gumalaw ng pino, hindi maitatangging, iba din ang laking munti, tilamay anting, anting sa galing, himalayang kuting, naging kambing sa dami ng hina, ay naputay, na di nga kalaing malaking kantin. Yo, good morning, it's your boy Galang Putotoy. Andito na naman tayo para magbigay ng shoutout para sa mga paps natin na gusto magpa-shoutout, no? Kaya sa mga gusto magpa-shoutout dyan, comment na kayo sa comment section ko. Sa shoutout natin lahat yan. So ngayon ay shoutout, shoutout, shoutout time! So shoutout, shoutout. So shoutout natin si Pops John Gil Valencia. Pinapa-shoutout niya si Eagleman and family from North Caloocan. So shoutout sa inyo. Shoutout, shoutout Pops. So shoutout din sa ating star sender, Ma'am Aisha. So maraming maraming salamat po sa pa-star. So shoutout din natin si Evo, Harold Ivo Galang. So shoutout sa iyo, Pops. Tapos shoutout din natin si Jojo on the Moves channel. So shoutout sa iyo. Shoutout din kay Pops Morris Dump ng Tanauan, Batangas. So shoutout sa iyo, Pops. Maraming salamat. Shoutout din kay Pops RJ John Lomboy. So shoutout sa iyo, Pops. Shoutout. Shoutout din kay Maui Heartyxcore. So shoutout sa iyo. Shoutout din kay Pops Dranreb Nalignas from Laguna. So shoutout sa iyo, Pops. At shoutout din kay Basti from San Jose, Bicol. So shoutout sa inyo mga Pops. So maraming maraming salamat sa suporta. So maraming maraming salamat. So shoutout! Shoutout! Kaya sa mga Pops natin dyan na gusto magpa-shoutout sa atin, so comment lang kayo sa comment section ko. So shoutout natin lahat yan. Mas mainam kung merong lugar or location nyo para astig. So shoutout, maraming maraming salamat ulit. Shoutout! So kakatapos lang ng bagyo, ayan, matirik na naman yung araw, tirik na naman si Haring Araw. At ang mga kapwa natin Pilipino ay magrereklamo na naman kasi, ay, ang init-init naman. <laughs> Pag maulan, ano ba yan? Ang ulan-ulan naman. <laughs> So ayun. Yo, let's go! So shoutout no sa mga nagpa-shoutout natin dyan, sa mga nabanggit natin. So shoutout sa inyo. Maraming salamat ulit. Let's go! Kabisado ko pa kaya to? Di nyo na pwede masisi kung ba't ganito. Ginaganapan ko lang na natural. Tsaka inagapan ko na mautal nila, ba sinugal, ginapang minahal. Katagal na natutunan ko na tumagal. Tsaka alam ko naman na inaabangan na, sa natabangan yung papakawalan para di naabangan. Kaso nga lang palaban ng batang alabang, kinalakihan, nagalingan, nagalingan. Kaya nakasanayan ko makabuo na madiin. Di ko na malayan, na malayan, na malayan, na malayan. Narating pati ako na pailing. Mga naniwala, di ko pwede biguin. Di ko pwedeng pakitaan na bitin. Mga tingin na kailangan busugin ko pa din kahit kabisado na kilitiin. Alam ko na may mata nagbabantay kung paano ko sasablay, matyagang nag-aantay kung kailan ako tatamlay at lalaylay.
Yung mga laway na laway na makita ko na mahina, umay na umay na manirang alay ng alay na manghila kasi nga walang pinakitang hindi pa matay. Nung napasarap mag-rap, ang daming nagbago, daming nagbago mula nung kilalanin ng tao. Daming nagtulak sa akin palaging maging ganado, palaging plakado, pag gumalaw palaging planado. Daming pasabog, kailangan pag malawak ang sakop, ikaw din ang talo sa laban pag nabalot ng takot. Saan ka aabot? Hakutin lahat ng mahahakot, yung dami ng pagod ay may sukli pag di ka madamot. At kung di ko sinaga, baka nauwi na sa wala. Ganito pala to kalala, kita mo naman na pala. Paano kung di ko ginawa? Yung iba di makahalata, malaki na ang nakataya, marami na pwede mawala, kaya di pwedeng pabaya, hindi pwedeng puro mamaya, baka sa huli mapahiya. Totoo na parang himala nagsimula sa ibaba tiningala. Matagal ko din yung kinapakadagawa, gumanda pa yung kalidad, di mo nakita binabano, marami pa nagdududa, puro kilos ang inuuna, ngayon kita mo namumunga, tumutubo na, napakarami ko nakukuha, pero di pa rin nalulula. Ah! Tas sa ugali wala pa rin binago, tao pa rin pag humaharap sa tao. Pero pag usapang rap pa, iba-iba ko, literal na may bago kang aabangan sa tuwing may ilalabas sa bago. Yun ang ginawang pambawi sa nakikinig palagi, para masalo silang ganahan. Di yung mga bago ko hanapin, yung iba naman nabababawan. Pero para di natupagin, di kasi nila maunawaan na yung bulsa ko pinapalalim. Kahit pa paano naman naganapan ko paunti-unti, gumalaw ng pino, hindi maitatangging. Iba din ang laking munti, tila may anting-anting sa galing, himalayang kuting, naging kambing sa dami ng hina, ay naputay, na di nga kalaing malaking kantin. Yung iba nakahalata na sa panganim na plaka, nagiging malalabig lalo na pagpabaliktad na binasa. Bago ko magawa, hindi ko pa nagagawa yung iba ng lasa, para maipakita ko lang na din ako gumagawa ng basta-basta. Ngayon lalo pang nananabik, kasi meron nang bumabalik. Gagawin ko pa rin ang gagawin. Ngayon saan pa kaya ko neto dadalhin? Subok na subok na yung lagi yung sinusubok noon. Yung mga nanubok, yung ilong umusok tsaka kumulo tumbong. Ito na ngayon yung mga sinabihan yung gonggong sa tuktok na kami tumutungtong. Ito yung hindi nyo matutunton. Tsaka ramdam nyo na rin pataas kami ng pataas. Kada labas, kahit hindi madalas, palakas pa rin ang palakas. Sabi na itong palabas, mabanas kayo na mabanas. Pagkausap ang Pinas, pasok kami dyan, hindi na mapapalabas. Huwag ka na magtaka ba't nangyari at papano, kasi kitang kita nyo naman malino pa sa klaro. Sarili nila lang ang tinatalo. Oo, wala nang iba, halata kasi nga nung yung uso na iba o diba yung iba nabura. Ha, kinakapos ako ba't kaya? Ha, kapos na kapos na ako sa hangin ng ano yun ha. Ito paano, kabisado pa naman pala eh. Pero kapos na sa hininga. Ha? Halal, ba't kaya? Wala nang practice eh. <laughs> Pahirap kasi si Flow G eh. Pwede naman bagalan. Pwede naman hindi dikit-dikit yung ano, letra, dinikit-dikit pa. Hirap tuloy. <laughs> Ah! Kapos, kapos. <laughs> Halal ba halal? Kita kaya sa video yung pagkahalhal ko? <laughs> Halal ko sa kano. <laughs> Hinalhal na ako doon sa Rapstar ni Flow G. Wala na, hindi ko na siya masyado na play eh. Hindi na masyado na play sa ano ko yun eh. Playlist. Nag-reason pa eh. Reason. <laughs> So anong kinakanta mo sa loob ng helmet? So halos yung kinakanta ko sa loob ng helmet is halos pare-parehas lang, no? Kasi naka-playlist ako. Kung ano yung naka-save siyempre sa playlist ko, yun yung paulit-ulit mo tumutugtog. Kaya paulit-ulit ko siya nakakanta, di ba? <laughs> The reason, papaliwanag. <laughs> So yo, maraming salamat sa mga nagpa-shoutout ha. Maraming salamat sa mga sumusuporta, sa mga paps natin dyan, sa mga moms. <laughs> Moms. <laughs> Maraming maraming salamat sa suporta. Yun, kung gusto nyo, ulitin ko, kung gusto nyo magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa comment section. Sa shoutout natin lahat yan. So hanggang dito na lang. Peace, yo!